Hi guys! What's up, what's up? Welcome to my YouTube channel, Beverly Layug. So for today's video guys, ay gagawa tayo ng fruit salad. Wow! Wala lang, trip ko lang gumawa guys dahil may isang lata kami ng fruit cocktail dito guys. Kaya bumili ako nitong cream densada na to guys, Alaska. So ayan lang ang paghahaluin natin, sapat na. Dalawang ingredients lang yan guys. Yan o, sarap ng... So guys, ipaghahalo na natin sila. Dalawang ingredients lang to guys. So ayan. Yan, wala na siyang tubig. So dito lang natin ilalagay. Wala namang okasyon guys. Ayan. So meron kasi kaming ganito. Kaya nagpabili ako sa asawa ko ng cream densada. Cream densada, baka naman. So, sulit ka na dito guys. Kasi mura lang siya. Tapos, hindi mo na kailangan ng Nestle cream. Hindi mo na kailangan ng kondensada. Naka 2 in 1 na siya. Ito na lang yung kailangan mo bilhin. Kasi ang mahal din kaya ng Nestle cream guys. Isang ganito lang sapat na to sa isang maliit na fruit cocktail. Yan. Yan na siya guys. Sarap nito guys. Pang merienda. Pakikita ko sa inyo. Yan. So, i-mix-mix lang natin guys. So, ito na siya guys. Ilalagay na natin sa freezer. Sa freezer naming maliit. Ayan. Yata kasya. Ah, kasi may ice. Yan, safe na siya guys. So, dito na lang natin ilalagay yung ice.
So after how many years guys, ayan na siya. Titikman na natin siya. Sarap. Biglang naging ice cream. <laughs> So guys, titikman na natin siya. So, ayun, merienda time na. May makulit akong kasama. Wait! Oh, malikot, Sid! Oh, yan oh. Hi guys! Hi guys! Sid! Hi guys! Oh, don't touch that. Yummy! Kain guys. May isa pa. Ang sarap niya guys. Tsaka tipid pa guys. Kasi yung cream densada lang yung nilagay lang natin. Pero yung lasa niya, same lang sa may halong kondensada at saka Nestle cream. Ito, yung cream densada guys, 57 ko lang nabili. Tapos, kung bibili ka pa ng Nestle cream, ang mahal-mahal ng Nestle cream, 70 pesos. Diyos ko. Tapos, condense, 60 pesos. Mahal. So, dito sa ano, ginawa ko, tipid talaga. Ang mura lang ng cream densada. Pero same lang sila ng lasa. Inaaway niya yung sarili niya, guys. <laughs> Yeah. Ay, puwit. Ay, puwit. <laughs> Kanya. Kanya. Dali na. Ayaw mo na niya? Ah, set. Kala ko ayaw mo na. Ah. Ubos. So, yun lang, guys. Thank you for watching. Ingat kayo palagi. God bless. Bye-bye! Flying kiss. Flying kiss pa? Mwah, mwah. <laughs> Mwah. Sweet naman ang baby na yan.